Ito yung malaking barko na sumadsad noong nanalasa ang bagyong Yolanda noong taong twenty thirteen dito sa Tacloban City. Dahil sa taas ng storm surge na umabot ng six meters ang taas, eh, sumadsad ang barkong ito dito sa lupa at marami at libo-libong tao ang namatay dahil dito. Ito na nga at ginawang memorial marker. Isa ito sa walong barko na sumadsad dito sa Barangay Anibong, Tacloban City. Libo-libong tao daw ang namatay dahil sa pag-araro nito, pero maraming tao din ang nailigtas nito sa kapahamakan at sa pagkalunod. Habang namamasyal ako dito, iniisip ko ang mga taong namatay sa ilalim nito na hindi na na-recover. Ayan, kitang-kita naman kung gaano kalayo mula sa dagat na napadpad dito ang barkong M V Jocelyn. Ayan o, kitang-kita niya, di ba? Grabe talaga ang bagyong Yolanda na dinulot dito sa Tacloban City. Ito yung barko na kahit kailanman ay hindi makakalimutan ng mga taong nakatira dito. Kaya naisipan ko na rin magpa-picture sa taas dahil naging pasyalan na rin ito ng mga turista dito sa Tacloban City.